Ang magsasakang umuupa ay hindi basta-basta pwedeng paalisin lang. Sa mga mahal natin magsasaka, narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good afternoon, Attorney Chel. Yung tatay ko po ay magsasaka at matagal na po siyang umuupa sa isang lupa na tinataniman niya. Ngayon, namatay po yung may-ari ng lupa at gusto na siyang paalisin bigla ng mga anak. Pwede po ba ito? Salamat sa inyong tanong at sa mga viewers, kung may kakilala kayo na may ganito rin problema, pakishare ang video na ito para makatulong din sa kanila. Patungkol sa tanong, ang ugnayang ito ay tinatawag na Agricultural Leasehold Relationship at may karapatan dito ang mga magsasaka. Sa batas, kinikilala ang kanilang security of tenure. Ibig sabihin, ang magsasakang umuupa ay hindi lang basta-basta pwede lang paalisin. Ayon sa Section 9 ng Agricultural Land Reform Code o RA 3844, ibig sabihin, kung namatay na ang landlord, dapat respetuhin ng kanyang mga tagapagmana ang karapatan ng magsasaka sa agricultural leasehold. Sa Section 10 naman, hindi rin mawawala ang karapatan kahit pa ibenta ng may-ari ang lupa. At ang binentahan ay kailangang respetuhin pa rin ang security of tenure na magsasaka. Pwede lang paalisin ang magsasakang tenant sa mga sumusunod na sitwasyon at base sa pinal na desisyon ng korte. Kung i-convert ang lupa sa residential, commercial o industrial. Kung ang tenant ay lumabag sa terms and conditions ng owner. Kung ginamit ang lupa sa layunin labag sa kasunduan. Kung ang tenant ay mabigong sundin ang proven farm practices na kailangan sa pag-aalaga ng lupa. Kung dahil sa kakulangan ng tenant ay napinsala ang lupa. Kung ang tenant ay hindi nagbayad na angkop na renta. At kung pinarenta ng tenant sa iba ang lupa. Kung may alitan sa karapatang manatili, mag-upa at magsaka sa lupa, pwedeng lumapit sa Barangay Agrarian Reform Committee o BARC o Municipal Agrarian Reform Officer o MARO sa inyong lugar. Ang MARO, sa tulong ng BARC, ay inaatasang resolusyonan ang disputes sa pagitan ng landlord at tenant sa mga ganitong sitwasyon. May karapatan kayo dito. Sana'y nakatulong ito and follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and share na, mga kakampi. This channel is for you.